Bantay sarado nga ng mga tauhan ng pulisya ang Kapitolyo ng Bulacan habang isinasagawa ang kilos protesta kontra korupsyon na nilahukan ng iba't ibang grupo kabilang na ang grupo ng mga guro, estudyante, negosyante at mga opisyal ng Local Government Unit o L G U mula sa iba't ibang bayan sa harapan mismo ng nasabing Kapitolyo. Ilan sa mga rallyista ang nagpahayag ng kanilang saloobin tungkol sa nagaganap na korupsyon, partikular na sa tanggapan ng D P W H kung saan isa ang lalawigan ng Bulacan ang nadiskubre na may maraming ghost flood control project.
Ah, ito po ay pagkilos sa pagpapakita ng pagtutol natin sa korupsyon, pagtutol sa walang uh, himpil o walang tigil na pang-abuso ng kapangyarihan ng ilan sa mga gobyerno, kontraktor at ibang mga pribado. Ngayon,
Nauna rito, pinagbabato ng putik ng mga galit na galit na mga rallyista ang harapan ng tanggapan ng D P W H sa Barangay Tikay, Malolos, Bulacan, kung saan sangkot ang ilang opisyal gaya ng mga district engineer na sina Engineer Henry Alcantara at Engineer Bryce Hernandez na pawang mga Bulakenyo. Sa kabuuan ng kilos protesta, payapang natapos at walang naganap na anumang uri ng karahasan dahil sa mahigpit na pagbabantay ng Bulacan Police sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Romel Geneblazo ng Bulacan Police Provincial Office.
Ang uh, naganap pong pagtitipon ng protesta ay naging mapayapa naman po. Ang ating pong kapulisan ay uh, may respeto sa kanilang karapatan na magpahayag at uh, kami po nandito para pangalagaan ang, uh, ang uh, kaligtasan ng bawat isa. Kami po ay uh, may respeto sa inyong nararamdaman at uh, sana po lalo maging uh, peaceful po yung inyong uh, pag, uh, pagpahayag ng damdamin.